Well, the, the cleanup, unang-una, no? Sabi ng Pangulo natin, top to bottom, clean house. Ah, uh, hindi pa, hindi pa tayo tapos, ha, by the way. Hindi pa tapos, ongoing ang cleanup. No? Uh, kaya nga nasabi ko nung, nung uh, weekend na hindi pa tayo tapos, twenty, twenty pa lang ang nakakasuhan uh, dun sa unang kaso natin, pero marami pang susunod. So I cannot tell you how many, uh, but right now, twenty ang nakasuhan at uh, ongoing pa, marami na tayong mga na-issue na show cause orders, uh, ongoing pa tayo. So I cannot give you an exact number right now.
Sir, that includes yung two thousand, nearly two thousand na vacant position na hindi fill up.
Mga natanggal ba yun, sir? Or
Hindi, hindi.
How are the vacancies vacant?
not hired?
Bakit, ba't, ba't may
Wait, isa-isa
Uh, uh, wala pa.
bakante pa na two thousand?
lang.
Uh, wala pa. Bakante lang sila.
Uh,
Hindi pa na-fill up from the last, I don't know how many months or years. So these are just vacant. No? So positions na kailangan i-fill up. So I wanted them filled up kasi ang dami nating trabahong kailangan gawin.
Next question, Justin.
Yeah.
uh, sir, yung incentive, okay, you wanted to recruit the young and the idealistic, no? Pero alam naman natin, part of the reason why some want to go into D P W H is because of the cuts, right? So how do we in- incentivize them such that they'll be immune to corruption?
You know, unang-una, the only way na ma-address natin yan is number one, matakot sila na kapag nagnakaw sila kamukha ni Alcantara, Hernandez, Mendoza et al., makukulong sila. At tingin ko, pag nakita nilang nakakulong na itong mga taong to, at sa aking palagay, malapit na yan, dahil nga na-file na yan sa Ombudsman a month ago. At uh, nagsabi na rin si Ombudsman Boying na malapit na rin yan, eh, matatakot na sila. Yun ang unang-una. Ikalawa, yung reforma. Kailangan nating reforma eh, na yung mga opportunities na nagkaroon itong sila Alcantara et al. Na magnakaw, kailangan mahihirapan ang gawin yun ng kahit sino man sa loob ng department.
Sec, Sec, yung bagong talaga ngayon, ano ang magiging role niya sa D P W H po?
Sino?
Yung bagong talaga ngayon po, si, si Lara, si Ma'am
R
Ah, she will take over from the, the position of uh, the former undersecretary. So, very important yon. Kasi nandun ang convergence, nandun yung mga projects na napaka-importante. At uh, ikalawa, yung technical services, yung design, yung construction, yung monitoring, nandyan lahat yan. So very, very important. And uh, I had a very long conversation with uh, Director Lara. No? Siyempre, ano siya, no? Uh, natatakot siya. No? Hindi lang dahil sa trabaho, kundi dahil sa intriga, dahil sa paninira. Uh, sabi ko sa kanya, huwag kang mag-alala. Basta gawin mo lang ang tama, gawin mo ang nararapat, keep your integrity, and you will be okay. And we will always, we will always be behind you. At uh, kahit na nahirapan akong kumbinsihin siya, uh, sabi ko, Sabi ko nga, no, dun sa ano namin, no, dun sa aming uh, uh, strat planning, no, may kinote sila sa Biblia, no, ako, hindi ako may quote sa Biblia. Hindi ko na maalala yung verse, pero ang sinabi something to the effect na for such a time as this, we are called, sabi. Sabi nung, nung, nung facilitator namin. At yun ang sinabi ko din kay Lara. For such a time as this, Lara, you are called. And uh, if you love the country, you love the department, which I think she does very deeply, she answered that call.
Next question.
Okay?
Sir, um, kasi di ba may mga sinasabi po na before, like yung mga D Es, parang nirekomenda ni Cong, nirekomenda ng ganyang politician, kaya din they have to follow kapag may humingi. Does this kind of solve that as well, that problem? Itong,
You know, appointing one person does not solve a problem.
or how do we prevent?
Because the problem is a systemic problem. So, ang kailangan, tama, mag-umpisa tayo sa tao, maglagay tayo ng mga honest, hardworking, may integridad. Pero, putting someone there does not solve the problem. We have to change the system. We have to fix the system. And yun ang kailangan natin sa reforma natin. At yun ang gagawin natin sa mga susunod na linggo, susunod na buwan, susunod na taon.
Next question. Next question.
So meritocracy.
Absolute. Kailangan yun. Yun ang isa sa mga pinag-usapan namin ng nila Secretary Babe, Secretary Ping De Jesus nung weekend. How do we institute a meritocracy? At itong pag uh, uh, recommend natin at pag-appoint natin as O I C kay Director Lara, I think sends a message na kahit na may, kasi meron siyang ginaktawan, ang ginaktawan siguro na mga dalawa, tatlo. Kasi di ba typically sa gobyerno yung susunod lagi, di ba? Pero nagdesisyon ako na hindi, I will choose the best one na tingin ko makakatulong sa atin, lalo na sa pagreforma natin. And I believe that is Director, now O I C Usec Lara Esquivel.
So that would have to be signed by the president, pare.
Ah, oo, i-recommend natin ito sa President.
You think the president will sign it?
I, I think so. I think so. The President wants good people here.
And same system, sir, up to down to the D E, to the project engineer.
Yun ang, kaya nga yun ang gusto kong gawin. Talagang simulan na nating mag, ano, magtayo nung talagang dapat na nandyan. Hindi dahil ito'y tao ni ganito, tao ni ganyan, rekomenda ni ganito, rekomenda ni ganyan. Kundi sino ba talaga ang nararapat.
Sir, ito lahat po result ng ano ng Stratcom niyo last night.
Okay?
Ito pong mga announcement niyo.
Ah, strat plan.
Ah, Strat plan, sorry.
Ah, hindi. Matagal na rin itong pinag-uusapan, pero marami din kaming magandang pinag-usapan sa strat planning namin, especially yung mga mabibigat na reformang kailangan gawin.
Parang pwede ka mag-share ng konting.
Hintayin nyo na lang. Sabi ko nga, talk is cheap eh. Madaling magsalita. Iba yung gagawin mo talaga. So, hintayin nyo na lang yung mga gagawin namin.
Last two. Last two questions.
Sir, may nakita, yung mga documents pala, pinabungkal mo, pinadala dito lahat.
Yes. Yes.
Anong, ano, babasahin nyo,
Andiyan na lahat. In fact, Hindi, lahat yan dadaan sa legal natin at lahat yan eventually isasubmit yan. At fact, marami na kami nasubmit sa I C I at sa Ombudsman.
These are the projects all over the country, not the four twenty-one.
All over. Oh, lahat ng mga ano na to is all over sa mga iba't ibang district engineering offices. Para rin masecure na natin at dito na. Naka, may gwardiya dan twenty-four seven.
Sec, may
Kung may, kung may gumalaw dyan, eh, sorry na lang, baka kung ano pa mangyari sa kanila.
Sec, may nadagdagan doon sa four hundred twenty-one na uh, ghost flood control projects na.
Right now, hinihintay pa natin ang reports. Wala pa tayo bagong reports.
Sir, may talk din po na bago kasi yung ibang dokumento, bago na send dito sa central office, possible na na-tamper with na.
Chine-check din natin yan, dine-verify din natin yan. Pero sa ngayon, wala pa naman tayo nakikita.
Okay.